Dito po tayo sa pwesto ni Kuya Amang at Ate Mina. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga panindang gulay. Yan po, meron siyang sitaw, patolang palikpik, ampalaya, at siling Taiwan. Ito po si Kay. Ito po si Nanay Mena.
Nailan yung sibuyas na yon?
Good morning, Nanay Mena. Yan. Ay, kumakain pa lang siya. Ano yan? Almusal, merienda?
Merienda.
Oh, merienda pa lang yan. Mamaya pa yung almusal. <laughs> Yeah. Ate Mena, kamusta na yung bentahan natin ng gulay? Okay naman ba?
Okay naman na.
Ano ba yung mga gulay? Bumaba o tumaas? Karamihan.
Dati pa rin.
Dati pa rin. Katulad nito, mistisang ampalaya ba to? Magkano ngayon yung asking price niyan?
Conforme sa klase ng palaya.
Eh, yung good na good po.
Good na good, 17 talagang
Oh, yan. Yung good na good po, yung pinakamaganda po, 70 per kilo, 700 per bundle dahil 10 kilo siya.
hindi yan ang pinakamaganda.
Yan, oh, hindi pa yan pinakamaganda daw. Anong sitaw to, Ate Mena?
Bulacan.
Bulacan White, magkano yung Bulacan White natin?
110 yung mahaba.
110 mahaba. Medyo bumaba naman siya ng konti. Dati nasa 150, ano? 140. Meron din siyang siling, ano,
Taiwan.
Taiwan. Ayan.
Kwenta,
Ayan ang bumaba ng todo, ano? 50 from 1,000 mahigit. Ngayon, 500 na lang isang bundle, 50 per kilo. Meron din siyang palikpik na patola. Magkano yung patola natin palikpik?
400.
400. Yan. Tingnan pa natin yung iba niyang gulay. Eh, yung siling panigang. Kay, magkano yung panigang natin, Kay? Kay yung panigang, magkano? Yung panigang na sili po natin, Ate Mina.
Yung pinakamalalaking panigang,
Yung good na good.
450.
Ayun, ganun pa rin. Walang pagbabago. 450 pa rin per bundle, 10 kilo.
Sunod, 300.
Oh, 45 per kilo. Yung hindi masyadong maganda, 300. Yan. Salamat, Nay Mina.
Kamatis.
Ay, kamatis. Ay, iba yung kamatis. Ay, bababa pa yung kamatis. Magkano yung kamatis natin?
Sibuyas.
Magkano yung saan galing kamatis nyo?
Gabaldon.
Magkano yung kamatis ng Gabaldon?
Eh, ala pang alis nung isang
Pero magkano ang turing natin? Nasa 50 plus? 55, yan oh. Ganito yung mga kamatis, eh, oh. Ganito kasing ganda yung mga kamatis, oh. Kasing ganda ng mga tao dito. Ayan, oh. Yan. Kaganda ng ngiti, yan. Ay, akalakas naman ni Kay. Nagbubuhat, oh. Magkakamasal ganyan. Maraming salamat po. Yan. Okay.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kumahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa lahat po ng mga kaibigan nating masisipag na farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueño, welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February 21, araw po ng Miyerkules, at isang mainit na araw na naman ng pag-update ang gagawin natin sa ating mga kasamahang sakadora, sakadoro upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin sa ating mga kasamaan sa Kadora sa Kadoro. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Habang nanonood po tayo, pindutin na po natin ang subscribe button para po naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay. Dito po sa pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's! Pindutin na po natin ang subscribe button. At pwede rin pong bigyan nyo ng like o share para naman po sa ating video. Samahan niyo na po mag-update. Dito kay Ate Nene, may nakita akong magagandang okra. Oh. Kaganda ng okra niya. Ate Nene, magkano yung okra natin ngayon? Asking price?
Okra. Ayan, 5-5.
5-5.
5-5 may 50.
Eh, yung Sophia mong kalabasa?
Sophia is 30.
30. Ayan. May darating ka pa mga gulay?
Talong na bilog na.
Ah, magkano yung, ano yung murado? Magkano yung murado natin ngayon? 15. Yan, napakamura ng talong na bilog, 15. Salamat. Dito kay Bunso may mga mais siya pati pipino. Bunso, magkano itong pipinong puti natin ngayon? Asking. 30 po. Kagaganda po ng pipinong puti ni, ano, ni Bunso, 30 lang. Napakamura. Eh, yung bakla mo?
25. Sa papaya, 200 pa rin. Ayan na, magaganda yung papaya niya. Malalaki, 200 per bundle, 20 per kilo. Ano to? Mais na dilaw. Magkano yung dilaw? 20. Wala kang puti. Magkano yung puti? 25. Yeah. Ah, 35. Yung mais na puti natin ay, ayun. Mais na puti, 35. Yung mais na dilaw, 20. Salamat, bunso. Ay, yung Taiwan mo itong magkano? 60. Ayan, 60 ang turing niya. Okay, salamat. Dito tayo sa aking best friend. Ay, umalis yung best friend ko. Good morning, best friend. Best friend, tanong ko lang itong kamote mong ube.
Puro 25.
25. Eh, yung puso mo mapagmahal mo.
15.
Ito, 15 po. Ang luya, 50, 500 per bundle. Ito, ano bang kamote ito? Dilaw? Magkano yung dilaw? Magkano? 200 lang. Okay, salamat. Ito po yung best friend ko. Louie, may gabi na tayo. Nagaling Zambales.
Di po, ano to? Baler.
Baler, magkano yung baler natin?
43 po.
43, 430. Yan, salamat. Sige, best friend, salamat. Magkakatabi po sila, si Bunso, si best friend, at si Louie. Ito, peche kay Barok. Barok, magkano yung peche mo ngayon? Asking price.
180 hanggang 150, sagad.
180, ang pinakasagad niya, 150. Yan, salamat.
O, tagay mo muna ako, Dante.
<laughs> Loko. Ere, meron Taiwan dito at panigang. Magkano na ba yung Taiwan natin ngayon? Asking price.
500.
500. Napakamura pa rin. Eh, yung panigang mo?
Eh, dyan sa ganyan, eh, 100 ang turing, eh, di ko mabili ng 300.
Tandaan. Ay, anong talong to?
Oh, reject lang po yan, reject.
Ah, reject. Reject lang ba yan?
Ah, reject.
Oh, reject. Eh, ang daming talong dito. Maganda yung talong. Dito natin tanongin. Ayan ang mga talong, oh. Dito po yan, kay ano? Kay Machete. Machete, magkano yung talong natin? Asking.
30 po ang
Anong ano yan? Anong talong?
Fortuner.
Fortuner. Ano ba to, Negros?
Negro.
Magkano yung negro natin?
1, 2.
1, 2. Ito nga natin,
65.
ang tawag dito, Bonito, 65.
Bonito.
Yung siling panigang mong maganda.
Panaga 40.
40. Ano yung upo mo, balag?
Opo.
Magkano yung balag?
25 po.
25, 25 per kilo, 250 per bundle.
Jingle.
Salamat!
Jingle. Negro.
Dito may murado pati ano yata to, domino. Boss Eric, magkano yung talong natin? Domino ba yung bilog? Magkano yun? 250. Yung murado? 150. Mas mahal to. 250. Ito 150. Yan, dumadating pa yung talong nyo. Anong talong yung dumadating sa iyo? Magkano yung mucho natin ngayon? Oh, wala pa. Yeah. Bababa pa lang. Hindi pa lumalakad. Binababa pa lang kasi. Salamat. Ate Abel, good morning.
Po, good morning po.
Wala kaya ang ano, talbos.
Opo, ala po talbos ngayon, papaya.
Oh. Yung papaya, magkano?
100 po ang benta.
100. Itong pipinong kinis natin.
Ay, patolang kinis po, ayan.
Ah, patola.
25 po asking, ayan.
25. Eh, yung ano natin panigang?
Panigang po, ay, ito dito, 45.
45. Sa okra natin.
Okra po natin, ayan. 45 ka po.
45.
40 ka.
Pinatawaran siya ng 40.
Opo, pero yung maganda po,
Okay, maraming salamat. Alamin natin kay Ami yung patola niya. Ito. Ami, magkano yung good mong patola? Asking price, oh. 30 asking. Ano ang palaya to? Maliliit, ah.
Ano na ate?
Segunda, magkano yung segunda?
Ayan, o, isa. Kaya lang, sabi niya ba?
Yung asking. Ah, 35 asking. Okay. Salamat.
15, 15. Kaya na, magkano ang talong? 30 na.
Dito may nakita ako mani. Tanong natin kung magkano yung mani niya. Madam Ani, magkano yung mani mong tindang gulay? Yan.
75.
75, natawa agad siya. Napaka-sexy kasi at napakaganda naman. Ayun sa yote, magkano ngayon?
20.
20. In repolyo, 250 sa luya, 350.
Luya po, 350 po yung maliit, 550 malaki.
Okay, maraming sa napakaganda mo, madam, talaga. Sexy pa. Yan. 6'6", hindi 6'6", talagang sexy. Saka yung maganda lang, maganda talaga. Salamat po. Ayan o, napakarami pang kamatis ni Ate Sally. Ate Sally, magkano na yung kamatis? Napakadami oh. 60, ano, ang dami. Ang dami niyang kamatis. Kung si Ate Sally, napakaraming magandang kamatis. Ito naman dito, napakaraming maganda, good na sibuyas na lasuna. Hindi lang po yung lasuna maganda. Kahit na po yung sakadora, tignan niyo po ang pruweba, tignan niyo ah. Kagaganda po ng lasuna, no? O, tignan niyo naman yung tindera. O, talagang ginalingan po yung forma, yung talagang ano, ginalingan po talaga. Madam, magkano na po yung lasuna natin ngayon?
Pati pagsagot talagang gentle eh. Ano, magkano?
170.
170. Saan po ba galing yung sibuyas na lasunan natin?
San Jose.
Pare, pare nga.
San Jose. San Jose, yan. Yan pa, baka pwede niyo po siya i-follow sa kanyang FB account niya. Makikita niyo talaga yung mga forma doon na, yung mga, may mga tips siya doon eh, kung paano pumorma, paano, lahat-lahat mo ano doon na. Yan. Itong sinibuyas natin, Gabi,
900.
900. From 1,000 to 900 bumaba. Eh, yung ano natin, itong tag dito?
Berat.
Berat.
Hanggang Berat.
Magkano po?
150.
150. Ito ano ba to?
Ayan, daing.
Daing, laing.
280.
280, yun lang ka.
Mali ka naman pala ate.
400.
400. Itong ano natin, mistisang ampalaya. Mistisang ampalaya.
Ampalaya, 650.
650. Eh, yung puso mo mapagmahal.
150.
Yan.
Mura lang yung puso ko.
Ayan.
150.
Biro nyo. From 8, kung bibigyan natin ng kartada, from 8, nag-evolve. From 8 to 9.8. Yan, laki po ng tinaas ng percentage to. Saka yung buhok na lang po, nagdala po yung buhok eh. Yan. Yan.
Ilan natin?
Madam, may advice tip po ba kayo sa mga kababaihan? Paano yung pag-blooming?
Wala. <laughs> Maligo lang.
Wala. <laughs> Maligo lang. Maligo lang daw kayo mga babae at magbo-blooming kayo. Yan. Ayun po ang kanyang tip. Maligo lang kayo at gaganda kayo ng katulad niya, no? Yan. Ang magpapatunay po na totoo ang sinasabi ko, ito pong kapitbahay niya. Sir, ayaw maniwala na ang laki ng ginanda at pinayat ni Madam Ella.
Napansin ko nga po yan, Kuya Dante.
Ayun, yan ha. Hindi na po ako.
Napansin ko po yan.
Yan, napansin niya rin, hindi lang pala ako nakakapansin, Madam Ella. Ano? Mamaya tatanungin pa natin, babalikan natin kung anong sekreto, tanungin ko muna. Sir, ano? Cauliflower natin, magkano ngayon asking price?
Kuya Dante, 350.
350, sa luya, 350, sayote, 220 patatas, 850, 600, pero 220.
Luya, 350. 220. 850. 600. 220.
Ano masasabi mo, final word natin sa ating kapitbahay o sa kumari mo?
Sa kumari ko. Parang dalaga.
Ayun. Ako, hindi na ako nagsalita. Ang iyon ang kumpare. Pare, walang ano yan? Walang kasinungalingan?
Ala, bagong gising pa yan. Hindi pa naliligo. Oh, Kuya Dante,
Di ba?
Ano? What?
hindi pa naliligo yan, bagong gising.
Ang payo niya, maligo lang sa mga ano, sa mga kababayan. Eh siya, hindi pa pala naliligo.
Oo.
Sibuyas, kuya.
Pag yan ay naligo, sinasabi na yan.
Ayan. Nako. Salamat, Madam Ella, sana.
Sige po, thank you po.
Ayan. Salamat, sir, na nagsasabi ng katotohanan, pawang katotohanan lamang.
Dante, biro yan. Parang ikaw, Kuya Dante, lahat ng binabalita mo, pawang katotohanan lang.
Ayun. Dito kay Konsi Ato, busy-busy siya sa pagsasalansan ng kanyang mga talong. Anong talong to?
Alisto.
Calixto, magkano yung Calixto?
20.
20. Eh, yung talbos natin?
8.
8. Saluyot.
12. 12. Mukhang masiglang masigla ka ngayon ah. Ito yung ating ilalaban sa susunod sa 2025, lalaban natin Binibining Cabanatuan. Sabi ko sa kanya, wag lang siyang magpapaitim. Yan. Okay na yan. Namumula-mula pa. Araw-araw namumula. Dito kay Rosa, meron po siyang mga okra, pechay, at mustasa. Mustasa, pechay, at okra. Alamin natin ang asking price.
Kulang pa lang 10 feet.
Ano?
Kasi ano?
Masipag po ito sa kadora natin ito eh. Walang inaaksayang oras sa pagtatrabaho. Madam Rosa, magkano yung okra natin ngayon? Asking.
Asking po 50.
50. Yan, kaganda.
Ha?
Sa pechay natin, 15.
15 po.
Sa mustasa, 30.
30.
Tandaan niyo po ha, sa mustasa, 30. 15 sa pechay. Asking price lang mamong po yan. Salamat, Madam Rosa.
Pare.
Dito sa isa sa paborito ko kay Ate Baby. Si Ate Baby, ang sakadorang hindi nawawalan ng sitaw. Ayun ah.
Ta, 130.
Oh, 130 agad. Bulacan ba yun?
Eh, nakuha na.
Bulacan ba yung 130 natin?
May 140 eh.
Ayun. Eh, yung ano natin, berde.
Verde. Eh, kaya nung magaganda yung verde ko, 130 lang hinihingi.
130. Ano ba yan? Ang palaya mo, mistisa ba?
Mistisa.
Magkano yung mistisa?
Eh, 75 na tuloy.
75. Maraming salamat, Ate Baby. Kaganda ng katabi mo, Ate Baby. Sino ba yan? Kagulay din natin.
Kanya nga yung palaya.
Ay! Kaya pala maganda yung ampalaya.
Maganda ang palaya.
Madam, saan galing ang ampalaya natin? Saan po galing ang ampalaya? Pa? Laur, yan, yan. Madam, anong pangalan niyo po?
Kwenta.
Pa? Margaret, si Madam Margaret from Laur, nagdala po ng ampalaya kay Ate Baby. Isa po nating kagulay. Salamat, Ate Baby. Dito tayo kay Madam Arlena, nakakita ko ng sitaw na turo. Siya lang po may turo dito eh. Madam, magka 70 ang turo niya. Yung patola mo may paligpik. 45. Sa sigarilyas, 70. Yan. Ere, mga good na good na kalamansi. Alamin natin presyo ng kalamansi.
Magkano na po ngayon kalamansi ngayon?
1-3, bumaba.
Ay, napakaba. Bumaba from 1.5, 1.3 na ngayon. Ayan o, good na good po. Malalaki po yung kalamansi. Bumaba ng 200. Kaya nga eh, bumaba nga.
Marami pang dating ngayon.
Marami pa ba darating? Bumaba, no?
Bumaba.
Eh, ano uli, magpapapitas uli kung kailan ka andito.
Ano yung manggang kalabaw?
Manggang kalabaw po yan.
Magkano yung isang kilo?
30 lang po.
Ay, napakamura, 30.
Mura lang.
Pag binili mo sa ano yan, sa retail, napakamahal, ano?
Ay, mahal po sa retail yan, 80, 100.
O, triple. Triple yung presyo. Dito, ayan ha.
Ere, oh.
Pag sa retail kayo bumili nito, isang kilo, nasa 85, 90.
Ere, oh.
Dito, 30 lang, oh.
Apo,
Eh, yung sampalok, magkano?
Sampalok po, 22 to 24.
20, 22, 24. Yan.
Awaning.
Patola mong palikpik.
45 po yan.
45. Yan. Salamat.
Kuya, binablog mo na naman ako, diba?
Oh, para makita ka. Ha?
Sabi nga ako ng totoo, eh 45 daw, eh, nanonood kayo yung may-ari.
Vlogger.
Nanonood ba? Tama. Okay lang yung dahil siyempre. Dito po tayo sa isa sa masipag, mabait, at magandang sakadora. Si Madam Tintin po. Yan po, medyo busy po. Kanina po, punong-puno po ng kamatis niya. Ngayon, ubos na yung kamatis. Oh. Madam Tintin, magkano asking price na ng kamatis natin?
65 po.
65. Itong sultan natin yung sili.
Sili po, iba-iba po yung presyo eh.
Yung pinaka-good.
110 po.
110. Eh, yung Taiwan natin ngayon, magkano?
80 po.
80. Yan. Maraming salamat, Madam Tintin.
Welcome po.
Good morning po. Ma'am, tanong ko lang itong ating local na magagandang sibuyas na puti. Yung malaki po nating sibuyas na local.
Yung big po, 300.
300. Sa medium po.
Nagbibigay po kami 290.
290. Konti lang diferensya, no? Yan. Eh, sana po natin sa pula?
Ate po na daw. Sa pula po namin, 360.
360. Sa kanso natin?
Kanso po namin, 660.
Yan. Magkano? 360. Yan. May maganda kang bisita. Maganda na tisay pa. Yan, si madam. Artistahin ang dating. Yan. Matumal ba mabili?
Medyo lang po.
Okay lang, sakto lang ano. Sa kamatis natin ngayon, magkano?
Eh, nag-a-asking po kami ng 6.5.
6.5. Saan galing kamatis mo?
Bongabon po.
Bongabon, from Bongabon. Yan. Shout out daw kay Madam Ilaw Ilaw.
Dito po, alamin po natin yung bagong aning singkamas sa Sumacab Norte po. Ayan o, kagaganda. Madam, magkano yung isang ganito?
130 po.
Napakamura, kagaganda. Oh. Kagaganda ng singkamas nila. 130. Alamin natin ang presyo ng Supremang kalabasa. Dito sa pwesto ni Madam Ara. Madam Ara, magkano na yung kalabasa natin ngayon? Asking price. Mababa pa rin, 1760. Napakaba. Ano ba yan? Saan galing? Tawid dagat? Oh, tawid dagat. Mura po yung kalabasa ngayon, ano? Ayaw tumaas. Yan, dito tayo sa kaibigan natin na isa sa pinakamasipag na tindero ng gulay dito po sa ating baksakan.
Binata po ako.
Ayan lang po yung exit. Yan. Sa ngayon po, binata daw po siya. Pinalayas niya yung kasama niya dito. Sa ngayon lang po yan ha. Bukas siya naman ang papalayasin. Yan. Good morning, sir. Sir, magkano ngayon ang asking price ng repolyo?
First class po natin, natuloy po 230.
Yung first class, 230, 220.
Second class, 220.
Itong ating, ay, naganda ng broccoli mo.
60 po.
60. Sa ano natin, labanos.
Labanos po, pwede sa 320, 300.
300, 320. Sa sayote.
200.
Sa patatas po.
850.
Sa pechay bagyo po.
Peche Baguio, 230.
Ang ibig sabihin, sir, ngayon yan, libreng-libre ka ngayon. Available, single.
Libre na, libre.
Ha? Yan.
Mag-comment na sila, sir.
Yan.
Darating ako.
Buhay ka na naman pala.
Ayan. Salamat, sir.
Salamat, sir. Pascal Oliver.
Ito yung kay Sir Oji. Sir Oji, magkano na ngayon itong ano tayo? Gabing galyang na yung pula.
450 pula, 420 puti.
Yeah, mas mahal talaga yung pula, no? Eh, yung salaya natin, 450.
Ayun, 450. Hindi pa rin nagbabago yan.
Di pa nagbabago. Sa puso mo mapagmahal, 130.
Ayan, 130.
Yan. Ayan po, kay Boss Oji lang po yan. Siya lang po may tinda ng ubing halaya dito sa ating baksakan. Salamat, boss. Dito kay Maymay, tanungin natin yung kanyang mga kamoteng Taiwan, Taiwan Sea, yung medium, small, big. Mang May, magkano yung big natin Taiwan?
220.
220 sa medium.
Medium, 180.
180 sa small.
Small, 130.
130 sa sampalok mo.
Balok, 220.
220. May berat din siya, berat.
Vera, 150.
150. Yung yun, Indian. Eh, yung ubi natin mga kamote.
250.
250. Ayan po ang mga kamote ni Madam Maymay.
Dang, wala na
Kaya tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang kanilang mga asking price only. Hindi pa po yung final prices. Alam niyo po kasi ang ating mga asking price, hindi rin po doon talaga napupunta kung magkano ang ating gulay. Kung ikaw ay mamimili o nangangalakal dito sa ating baksakan, obligado kang tumawad. Kaya yung mga asking price na yon bumababa. Yan. Lalo na po pag tanghali o hapon, bumababa yung ating mga presyo ng mga gulay. Yan. Good morning. Madam, taga saan po kayo?
Antipolo
Ay, wow, ang layo. Matagal na po kayo namamalengke dito? Oh my God. Ano yan, ilang beses po sa isang linggo?
Dalawa.
Dalawa. Bali, pag umalis kayo doon, anong oras na?
Kagabi, ano, 10.
Ay, ano naman, ano?
Eh, nag-uli lang kami ng Bongabon.
Ah, sa Bongabong. Matyaga rin kahit papaano, no? Tiyaga-tiyaga lang talaga. Ayan po, ang layo po. Galing pa po ng Antipolo Rizal. Salamat, madam! Yan po, mga ganitong oras po, alas 10. Nagdadatingan po yung sandamakmak o bumaba tayo ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Kaya kung gusto nyo makakuha talaga ng mga gulay na ganyan, na napakarami, mga alas 9, alas 10. Kaya lang po, sabihin ko na po sa inyo, ang asking price ng ating mga ganitong oras ay mataas po yan. Siyempre po, bagong dating. Pagdating po ng tanghali o bandang hapon na yan, habang mahapon, hinihila pong pababa yung ating mga presyo ng mga gulay. Totoo po yan. Kaya po sa nagtatanong kung anong oras dumadating yung napakarami ng ating gulay, yan po nasagot ko na. At palagi-lagi ko na lang pong sinasabi ang ating mga sakadora, bago po tayo magbaksak ng mga gulay sa kanila, sa mga farmers, kumausap muna po tayo ng sakadora. Hindi po yung pupunta po tayo dito na walang kausap at dito natin ilalako ang ating gulay. Kailangan po maganda, meron po tayong kausap na sakadora para smooth po yung transaction at makuha yung ating gulay. Yan po, tandaan niyo po yan. At ang ating pong baksakan ay bukas po mula Lunes hanggang Linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng 5 ng hapon. Sa gabi po, sarado ang ating baksakan. So, ayan po ang ating mga detalye dito sa ating baksakan at nasa Barangay Magsaysay Norte po tayo ang ating baksakan.
Muli po mga kaibigan, mga kasama, ito po ang inyong kaibigan, kasama Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City na araw-araw po nag-uulat, umulan man o umaraw, mag-uulat po tayo para sa mga kaibigan nating farmers para ma-update kayo. Ganon din po sa lahat ng nangangalakal dito mula po sa labas, sa loob ng Nueva Ecija. Lalo na po sa mga taga Manila, yan, katulad kanina sa Rizal. Muli po, ito po ang inyong kasama, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke. See you again po tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.